Wala well, ko nakilala si Undersecretary uh, Roberto Bernardo. Uh, nagkasama kami sa Laguna. Uh, napromote siya uh, Nagpromote siya uh, hanggang Undersecretary. Si Yusek Bernardo ang tumulong sa akin para may talaga ako bilang District Engineer sa Bulacan First D.O. Noong 2019, panahon ng Secretary ng DPWH, si Secretary Mark Villar. Uh, nung panahon na yun, ang tanda ko po, Sekreta, Under Secretary for Operations sa Visayas, si Yusek Bernardo. Taong 2022, nung magsimulang magbaba ng pondo sa aking DEO, si Yusek Bernardo, ang kasunduan ay 25% para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Yusek Bernardo, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DEO ay nagkakahalaga ng 350 million na sumusunod. Nandito po. <coughs> Noong 2023, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay halagang 710 million. Mula sa halagang ito, 450 million ang pumasok sa NEP, 260 naman po ang sa GAA. Ang para sa proponent, 25% po. At may advance ito na 5 to 15 na kalimitang hinihingi ni Yusek Bernardo kapag ganap na ang NEP base sa pagdinig sa camera ng representante. Samantala ang pondong na buy -cam ay may advance payment na 5 to 10. Nakalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng buy -cam. at ang balansa ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA. Ang detalye ng mga proyekto ay nand nandito po. Noong taong 2024, may kabuang pondo na 3.3 billion, 150 sa NEP, 300 million sa GAA, 2.85 sa UA. Nang naipababa ng isigurado sa aking DO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent, ng mga proyekting to na binibigay ko yung Sir Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito NEP o GAA. Kaya limitang inutusan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Yusek Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng NEP 2024 ay may ang dito po nakasulat po. <coughs> Ayon kay Yusek Bernardo, ang GAA in ng 2024, ah, uh, na magkakalaga ng 300, para po yung uh, 30 milyon, na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla, na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. to 5. Sinabihan ako ni Yusef Bernardo, Henry, kay Sen. Bong Yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent, kaw na bahala. Sinabi ko kay Yusef Bernardo, sigo po boss, kaya po yung bisna 25, ay eh, naging 30 ang naging proponent. Doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay Construction of Flood Control Structure along Angat River, Sipat Section, Plaridel, Construction of Flood Control Structure along Angat River, Lumang Bayan. Construction of Flood Control Structure along Giginto River, Malis Section, Giginto. Ang total po ay 300 uh, million po. Yun po ay ayon kay Yusef Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa U8 2024 na hindi lamang flood control ang mga proyekto, subalit ang proponent ay naglalaro sa 25 hanggang 30%. Noong taong 2025 ay may kabuang halaga na 2.55 billion na may pababa ni Yusik Bernal sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natiling 25% sa kabuang halaga ng pondo na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking Dio. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Uh, taong 2022, yun nga po, nabangit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyekto multipurpose building na kakalaga ng 1.5B. Sa halagang 1.5B ay 600 million lamang ang napagbigay na pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito na pagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Yusek Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o prosyento si Senator Joel, pero inutos ni Yusek Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponent. Dahil, it, dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogram Operations ng 2023, nagkakalaga ng 600 million na pawang mga plot control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% na proponin ay may halaga na 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailan sa kanya dahil ang aking pagkakalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million din ako sa rest house sa barangay Igulot, Bukay, Bulacan na iniiwan ko po sa tao niya na ang nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap sa pagka, sa to naman po sa pagkakatanda ko nasa 2024 budget hearing kami sa Senado kasama ko si Yusek Bernardo sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi habang kami naghihintay tinanong ako ni Yusek Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na 355 si SJE ayon po kay Yusek Bernardo sabi ko po boss meron naman sagot ni Yusek Bernardo sa akin na ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na iyon. Agad-agad po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, inaipinasa ko na po ang listahan kay Yusuf Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na banggit. Ito po ay puro uh, pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay pitong project. Mayroon pong tatlong 60 million isang 45, isang 50, dalawang 40 million. Na may kabuang 355. Ang proponent po nito ay 25% na binigay ko ay Yusek Bernardo kasama ang may iba pang proponent na mga pondong sa akin para sa taong 2025. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jingoy. Pangapat, Congressman Elisali ko. Noong August 20 o September 2021, nagkakilala kami ni Congressman Saldico sa isang pagtitipon meeting sa Sangrila, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Kong Saldi na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang ng isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at ang mga proyekto yung tayo lumabas sa General Appropriations Act of 2022 na nakakahalaga ng, andito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na proyekto po ito at ang pagkakatanda ko po to ay uh, 519 uh, million. Ang una po. ah uh, sa pagitan ng apat na taon, umula 2022 hanggang 2025, naging tagapagtaguit si Kong Saldi ng mga proyekto sa Bulacan First. May git kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto nito ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa 35 billion, 24 million pesos. Million or billion? Billion, Your Honor. Nandito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor. Go ahead. Sa taong 2022, yun po yung una. By lang po ito ayon sa record ko po. 519 million. Sa 2023, 5 billion 790 sa NEP, 3 250 sa by at 3 890 sa UAE. 2024, 5.8 billion sa NEP. Sa BICAM, 5.084. Sa UA, 3.306. Sa 2024, nagkakalaga po ng total na 14 billion 190. Sa 2023, 12 billion. Sa 2022, 5.19. Nung pong 2025, ay 7 billion 385 na lang po sa NEP. Wala na pong kasunod. Ah... Uh, sa bawat proyekto na pinapasok ni Kong Saldi, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa punto base sa aming kasunduan noong 2022. Ang kanyang hinihingi na budget na ba sa bawat proyekto ay 20% lamang po noong 2022. Kung makikita niyo po, Your Honor, sasabihin ko na rin po to na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako na nakatayo, yung opisina, yun po yung 20% po na 2022 ang inaayos po namin doon sa litrato po. Subalit uh, so nung taong 2023 hanggang 2025, ito mas ng porsyento ng 25% po. Ang pag-abot ng porsyento para kay kung saldi sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay kong saldi. Habang ang balanse na 15% ay paglabas na po ng gaha, gaa within 1 to 2 months. Uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman inaipasok ng kong saldi sa BICAM, ang unang 10% ay binabayad sa kanya matapos lumabas ang gaa at ang ng 15% ay binibigay makalipas ng dalawang buwan mula ng maapurbaan ng gaa. Pero kapag proyekto inaipasok gamit ang UA, ang limang porsyento ay agarang iniipon ko pa't ibinibigay kay Kong Saldi. Ang pambayad para kay Kong Saldi ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratiso. Pero hindi na alam ng mga kontratiso kung para kanino advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Kong Saldi ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihingi porsyento ng Kong Saldi sa bet ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po yon na doon ko po dadalhin. May isa o oh, dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Sangrila Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Kong Saldi. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay, sa Ladybug Street, Valle Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate kakanan, kakaliwa kanan. Makikita na po yung bahay. Uh, minsan po inuutos ko lang po. Minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap. Tapos po, iiwanan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumolobo ang pondo ng Bulacan. Napag-usapan namin kong Saldi na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang District Engineering Office. Nang dahil dito, naging, noong 2020 hanggang 2025 nagbaba si Kong Saldi sa sumusunod. Bulacan second, 573 million. Tarlac first, 2023, 1.350. Sa 2024, sa UA, 1.650. Tarlac second, 925. Tapos 2024, 1.025. Pampanga, Isang, sa 2023, 1 billion, 125. 2024, 75 million lang po. Uh, wala pong alam yung mga tao doon na DE. Ako lang po ang kausap nila. Uh, hindi po alam nila yun like, kay Kong Saldi. Dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nang gagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearl Star. Ngunit, kahit pamilyar ako sa personal, hindi ko kilala ang may-ari nito. Na Naging tauhan ng personal ang kilala ko na MK. na Namit ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakalam ko, si MK ay anak ng may-ari ng Perth Star. Nagkaroon ng pagkakataon ng 2020 na lumapit sa akin si MK na Perth na nakiusap na humingi na listahan para sa flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalubas naman po ito sa GA at UA. Uh, kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng first star ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyekto ng iglawan sa first star ay mula sa National Expenditure Program uh, at at papondong itilakda ng Bicameral Conference. Ayon po sa record. Ah, ito pa po, mayroon pong 2022, si Commissioner Mario Lipana po, ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong 2023, nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million. 2024, 400 million. 2025, 500 million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino ko usip na. Ang listahan ng mga proyektong na ipasok ni Com Lipana ay nakalakip sa sinumpang salaysay sa annex po. Nandito po lahat yung detalye. Ang nabanggit po nung nakaraang hearing, uh, former congressman Mitch Kaayon Uy, noong taong 2021, nakilala ko si isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan, alam ko po birthday, na noon ay uh, yusek pa po, ang pagkakatanda ko, dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagid ko naman na, opo, pwede po. Noong taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si Yusek Mitch na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon, sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalod contractor niyan. Noong ikapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Pampelo Lacson, kay Engineer Bryce Hernandez. Isang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay nakasot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa bycam ni Kong Saldi. 500 19 milyon na may 20% proponent noong 2022. Ito po ay galing sa iba't ibang mga na nakuha ng mga proyektong na ni Congressman Saldi. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na naksalansan sa isang bilyanan ay para sa proponent ng 2023 na 5.79 billion na dadalhin namin kay Kong Saldi na sa aking pagkakalala ay ng 579 bilang 10% advance payment aking nireserba ang aking pagpasa sa karagdagang sinumpang salasay kung sakaling ito ay may bibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinumpang salasay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulangan sa itasagawang bisyon sa Senado, sa House of Presentative at iba pang ahensya ng pamahalaan, kaugnay ng mga anumalyang proyekto ng DPWS, upang matuloy ang palagutin ng lahat ng mga taong sangkot. Ilan po, Your Honor.